Hello guys. Apagkakaron guys, ni ako sa may sunok. Wa ko kaila ning buwaka guys og unsa ni ngalan aning buwaka. Ah, nakurat laman ko guys kay paghangad naho gwapa man di ang maong buwak. Pero wa lang ko kaila guys og unsa ni. Hello guys, good morning. Apagkakaron guys, niya ako sa Kanduaw, Canduaw Oriental. Ah, nakurat ko guys og mamuwak ba diay ning maong fortune. Natigaw na lang kog suri-suroy ani guys. Doon na gyud siya buwak nga gwapa kaadyo. Dugay kong labay-labay ani guys, wa jud ko kita og buwak aning fortune. Fortune nga green. Atong makita guys. Ako nyo gitan-aw ang mga punuan ani guys, wa man juy bagon o unsa. Unya ang mga sanga ani guys, awa may mga bagon nga konekta. Kanira jud nga punuan sa maong kahoy guys. So gatuo jud ko ni siya nga mao jud ni siya buwak. Mamuwak din ni guys. Karon pa man pug ko. Nadindi na lamang ko og lakaw guys. Karon pa ko kita buwak nga ingon ani. Nga fortune mubuwak di ay. Ah, ang uban tingali nakakita pero ako pa man ko kita mo na nga ah, ni-admire jud ko ani guys. Swerte kay kuno ni kung mubuwak as panimalay ani guys nga nakaangkon ani ara ko nang ning swerte ha. Ah, padayon ko guys o sa unahan. Dapon ning suroy-suroy nako guys ako mga igagaw ani pero human ako ani nakig-istorya sa akong mga igagaw aning dapita guys. Ah, nilatas nako ani padong nako sa basakan. Ini ko akong suroy-suroy ani guys, pamisita man sa akong mga igagaw. Antod nga niabot na lang ko aning dapita guys.
Pagpangita og mga manindot nga view guys. Anto niabot ko aning dapita. Ah, basta kang gyapon ni guys sa Kanduwa sa Oriental. Ang dapit sa lungsod sa Valencia. Ah, basta kan gyapon ni siya pero pagkakaron wa gyud ni siya ma ah, cultivate kay wa pa may uwan. Musuong ta aning punuas mangga.
Tabi, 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 tabi.
Aron makita nato ang kanindot sa ilang view aning dapita guys. Ah, ako ra aning nag-inusara guys, ang akong kahadlokan kini lamang mga iro. Kay mahadlok naman kog iro guys, sukad ko napaakag iro, mao na nga magmatngon lamang ta aning dapita. Kay sa unang dapit guys, wa nay kabayanan. Kato ra man akong gilabyan kay dahang pog iro. Sa akong gikaingon sa unahan guys, wa pa gyud ni siya ma-cultivate kay wa pay uwan. Pero kaning basaka guys, ang imo makita mga herbal. Daghang herbal nga nurok anang ilang basakan guys. Ah, kaning namuwak og blue guys. Matud pa nila kanding-kanding, daghan kay anang dapita guys oh. Naay blue pero wa kitag puti guys. Puti og sa patoy colors uban. Basta kay mura galukop niya ni og kanding-kanding oh. Daghan man kapuslanan aning maong herbal guys. Pwede sakit sa ngipon, mga bughat-bughat. Anay daghan aning dapita sa may basak oh.
Ni ako sa ilahang ah, basakan guys.
Antod guys nga
Galantaw-lantaw ko sa ilang mga views ani. Wa pa day sila ani maka makabuhat guys kay wa pay uwan. Kay kining maong basak guys, mga sinawod pa man ni, sawod way irrigation. Luoy pa ilang kahimtang ani guys. Ni sa ako ang videos. Mamasin ta guys.
Kani laging mangiyawat ta sa mangiyawat ta sa panahon guys. Uy, kaanugon ba sa saging oh. Saging guys ba? Dili lalim mananom niya, sungagon ra bitaw og kanang kabaw. Sus. Arang ituka tis tag-iya ani oh.
Hala guys, sa tanto na kong lakaw-lakaw guys, murag nawa naman tingali ko. Gasuot-suot na lang ko aning lasang guys. Kay naay may medyo agianan, shortcut pod ni guys. Wa na kong balik kong agi. Ah, nag-shortcut-shortcut na lang ko. Ako na lang gi ah gi punting sa akong direksyon ang amo ang barangay. So nagsuot-suot ko na guys, subay sa mga gagmayng agianan. Waday ko magtuo guys og makaagi ko og mga kakao. Ang gagmay na nga agianan na akong naagian ani guys kay kalubihan naman. Medyo lasang-lasang na pod oh. Pero wala mga ha guys, nakasudyo ko og kakawan. Nahadlok na ko guys, panglingi-lingi na ko kay murag lain naman ang ang hangin sa akong pamati ani guys, murag lain ba, murag nibot ang balibo aning dapita. Mao lagi, lisod yun ni mag-shortcut-shortcut ra lagi niya kita ra pong usa, lisod na kaadyo pong ah huna-hunaon, pero sige lamang, padayon na lamang ko guys. Lisod man kay mobalik tas tong agi kay layo naman tong agi agian. Layo naman ato ang naabutan din, padayon lamang ko ani guys ngadto sa unahan. Libog na kong ulo ani guys kay gamay naman ang agianan.
Layo na ning ahong naabutan, guys. Yota maka maka makatabang ni sa ako ang
Hantod na nakaagi na ko kawayanan guys.
videos. Mama.
Ah, mao na akong naagian guys, mga kakao oh. Mura medyo nahadlok na ko ani guys. Mao na ni ang kakawan guys. Ada ko ang pasalamat guys kay dunay nay kabalayan, grasya sa Ginoo kay nakaabot na ko aning dapita guys. Murag kabisado na nako ang mga tag-iya ning mga kabalayan aning dapita. Og nakaabot na jud ko ani sa may uh, highway ani guys, merong uh, dili gud niya nga agian nag truck, basta kay nakaabot na jud ko sa dako-dako nga dalan. Padong na ni sa may karsada guys. Ah, dili na kaayo hadlok kaayong hunahunahon kay niya naman ko dapit ani. Kaganina gud ara na hadlok ka guys kay lasang na man gud akong naagian.
Ala, nga naa bay iro hadloka man ni.
Murag di ko to nakasabisado ang maong dapit.
Hmm, hadloka ni guys, suro-suro ta kay iro.
So gracias kay niya na ko aning dapita guys, nakaabot na jud ko.
Panaytayon na ni guys. Ah, Panaytayon to Kabiringgil.
Ah, pila ra may sugilanon guys. Nakaabot na jud ko sa may highway. Og dako na akong pasalamat guys. Og doon ako nahibudgan nga bulak guys. Wa ko kailaan ni og unsa ning buwaka. An manindot kay sa tan-awon guys. Murag ka, mao pa man ni nakita na ho nga buwak diri sa Valencia. Bagon sa ning kahoya guys nga ara man pagpamumpong sa mga buwak. O pasensya na mo guys, ug maaray video na ko karong adlaw ug ako miyon guys. Daghan kayong salamat og bye-bye.